Rosmar Tan napikon matapos sitahin ang pagbibigay niya kay Diwata ng one million at house and lot. Hindi nakapagtimpi ang negosyante at influencer na si Rosmar Tan Pamulaklakin matapos makatanggap ng pambabatikos mula sa mga netizens. Matapos ang pagbibigay niya ng house and lot at one million kay Diwata. Matatanda ang kamakailan lamang ay personal na pinuntahan ni Rosmar si Diwata sa pwesto nito sa Pasay City para magbigay kay Diwata ng pera at house and lot. Umaabot sa mahigit limang milyon ang biyayang natanggap ni Diwata mula kay Rosmar, kaya naman hindi nito napigilan ang mapahagulhol ng iyak. Labis-labis ang saya at pasasalamat ni Diwata sa ipinakitang kabutihan sa kanya ni Rosmar, maging ang mga taga-suporta ni Diwata ay nasiyahan rin dahil sa ginawang pagtulong ni Rosmar para rito. May mga nagsasabi rin na ang mga katulad ni Diwata ang nararapat na mabigyan ng tulong dahil sa pagpupursige nito at hindi basta umaasa lamang sa bigay ng iba. Gayunpaman, hindi pa rin naiwasan ni Rosmar na makatanggap ng pambabatikos sa kanyang ginawa para kay Diwata dahil naging pasikat lamang umano si Rosmar sa kayang kayamanan. May mga nagsasabi pang ang dapat na tulungan ni Rosmar ay iyong mga taong walang-wala at totoong nangangailan. Ayon pa sa ilang mga netizens na mayroong maraming tao na gustong magsimula ng negosyo subalit walang pera para gawing puhunan, ito umano ang dapat na bigyan ni Rosmar. Hindi naman na umano kailangan pa ng tulong ni Diwata dahil maituturing na successful businessman na rin naman ito dahil sa pagpatok ng kanyang paresan business. Hindi naman ito nagustuhan ni Rosmar, kaya naman agad niyang sinagot ang isyung ito sa pamamagitan ng kanyang post. Ayon kay Rosmar, sa mismong araw na pinuntahan niya si Diwata ay inabutan umano niya ng ten thousand ang isang homeless na may dalang aso. Nagbigay rin umano siya ng five thousand sa mga rider na nagbibilad sa arawan. Samantala, hindi lamang simpleng house and lot ang ibibigay ni Rosmar kay Diwata dahil bibilhan pa umano niya ito ng mga furniture at appliances.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!